Welcome back mga kaboxing! So natapos na nga po ang pinakaabangang pagbabalik aksyon sa ibabaw ng lona ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao matapos ang apat na taong pagriretiro nito sa boxing kontra kay Mario Barrios. At gaya nga po ng inaasahan, bagamat di man nagawang makuha ang panalo at maagaw ang titulo ni Barrios dahil nauwi lang sa isang majority draw ang bakbakan ng dalawa, ay muli na naman nga pong pinabilib at mas pinahanga ni Pacquiao ang maraming boxing fans. Dahil sa edad nitong kwarenta y sais anyos, ay nagawa pa nga pong makipagsabayan ni Pacquiao kay Barrios hanggang sukdulang twelve rounds. Marami nga po ang humanga sa pinakitang kondisyon at stamina ni Pacquiao. At sa unang round pa nga lang po ng kanilang laban ay naging agresibo na si Pacquiao at nagbabato na agad ng maraming suntok. Dahil dito ay marami nga pong nakapansin sa pagbabago ng galawan ni Barrios, na tila ingat na ingat ito sa kanyang galaw at di hinahayaang nakaiwang bukas ang kanyang depensa. Pero kahit ganun pa man nga po ay nakakalusot pa din ang mga power punch ni Pacquiao. At dahil dito ay kumbinsido nga po si Pacquiao na dapat siya ang panalo sa kanilang laban. Ngunit naging hati nga po ang opinyon ng maraming boxing fans patungkol sa naging desisyon ng laban. May mga nagsasabi nga po na tama lang na tabla ang laban. At may mga nagsasabi din na dapat panalo si Pacquiao dahil sa umpisa pa lang ay naging agresibo na ito at lamang na lamang daw si Pacquiao sa mga power punches at tila ninakawan naman daw ng panalo ang ating pambansang kamao. At dahil dito ay di nga po napigilang maging emosyonal ng trainer ni Pacquiao na si Buboy Fernandez. Naniniwala nga po si Buboy Fernandez na panalo daw dapat si Manny Pacquiao. Di nga rin po naiwasang ilabas ni Buboy ang kanyang sama ng loob nang bigla ang pagpapalit ng corner sa taas.
Sa akin talaga, panalong panalo. Opo. Pero ang hindi ko lang gusto yung magpalit ng corner sa taas.
Dahil para nga po sa mga di nakakaalam, bago pa man maikasa ang bakbakang Pacquiao at Barrios, ay tinawagan nga po ni Pacquiao si Buboy kung ano ang magiging game plan nito. Diretsahan nga pong sinabi ni Buboy na siya ang magdadala ng buong team ni Pacquiao at gusto nito na si Coach Freddie Roach ay maging assistant o advisor lamang. Ngunit makikita nga po natin sa mismong laban na naging assistant lang si Buboy Fernandez. At kasabay nga po ng pagiging emosyonal ni Buboy ay nagbanta nga po ito na sasampalin niya ang isang vlogger dahil sa pagmamaliit nito kay Pacquiao bago pa man ang laban. Bagamat di man pinangalanan ni Buboy ang vlogger, ay galit na galit nga po ito dahil sa komento nitong paglumagpas daw ng limang round si Pacquiao ay nakalabas na daw ang dila nito dahil sa hingal. At dapat tanggalan na daw ng lisensya si Pacquiao dahil may edad na itong kwarenta y sais anyos. Dagdag pa ni Buboy na dapat bilang isang Pinoy ay suportahan natin ang kapwa Pinoy at huwag itong idiin.
Ngayon, doon sa isang Commentator o vlogger na nag-comment.
Opo.
Nakita ko yung comment mo.
Opo.
Di ba sabi mo, pag dumating na si Pacquiao sa limang round o pataas, lala, di ba? Didilat ng dila niya. O ngayon, pinatunayan niya ang laban.
twelve rounds. Tapos siya pa yung nag-dominate.
Oo. Tapos sabi mo, dapat tanggalan ng lisensya si Manny Pacquiao dahil forty-six years old na. Dapat kapwa mo Pilipino sinusuportahan mo.
Tama.
Hindi yung kapwa mo Pilipino, dinidiin mo. Pero ikaw, vlogger ka, maniwala ka sa akin. Pag nakita kita, sampalin kita.
Para sa inyo mga kaboksing, tama lang ba na naging tabla ang desisyon ng laban ni Pacquiao o dapat panalo ang ating pambansang kamao at ninakawan lang ito ng panalo?